Napakalayo na ng narating ng Donbelle na dati ay sa He's Into Her, maraming fans na ayaw sa love team na to. Ngunit nung nagumpisa ang He's Into Her, maraming fans na nagsasabi na malakas ang kanilang chemistry up to now. At namamayagpag din ang kanilang blessing dahil napakarami ng endorsement na dumating sa kanila. Meron pang individual and na magkasama ang dalawa. At nung hindi pa gaano sila kabisi, parehas silang nag-church every Sunday. At plus, pag nakita nila ang kanilang fans, talagang i-entertain at i-entertain nila ito. Talagang yung mga efforts ng mga fans nila ay alam na alam nila talaga, kaya lubos na nagpapasalamat sila sa kanilang fans. Kaya nung dumating ang kanilang unang teleserye, tinangkilik talaga ng mga netizen. Yung mga ayaw dati kay Donbelle, talagang ngayon ay gustong-gusto na nila at sinusubaybayan nila araw-araw.